I-out ko.
Hi, Don Ruaya.
<laughs>
O, sa lahat ng viewers ni Don Ruaya, subscribe ha.
Subscribe yun, oh! Welcome back muli sa ating YouTube channel mga paps. Kung bago pa lang dito, don't forget to like, comment down below, follow by hashtag Don Ruaya, and of course, i-subscribe mo na yan. Ngayon mga paps, eh, nagbabalik na tayo dito sa ating aviary para ipakita sa inyo yung mga pangmalakasan na ibon na meron tayo mga paps, no? Yung mga uutangin nyo, no? Tama ka na naririnig, pwede kang umutang, pero, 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 kung ikaw ay repeat buyer na. No? Meaning to say, ikaw ay bumili na before. No? Kaya pwede ka na umutang. Hindi ka pwede umutang sa akin na ikaw ay newbie. Dahil hindi naman tayo magkakilala. No? I hope you understand mga paps. At kung may isuswap ka, pwede rin mag-offer ka lang. Kahit ano naiisip mo. No? Mag-offer ka lang mga paps, huwag ka mahiya. Kasi malay mo, yung kinakaya mo na isaswap sa akin, eh gusto ko pala yun. No? So, eh di jackpot, panalo. <laughs> Alright, no, sa mga nagtatanong kung saan ang location natin sa Commonwealth Litex, Quezon City. Alright, no? So, kung paano mag-avail, no, ang ginagawa ko, tinututukan ko ng camera yung mga ibon at screenshot nyo lang, padala nyo lang sa aking Facebook Messenger, ang Don Ruaya or Don Ruaya Aviary, or you can text or call me zero nine five three, one three six four four six two. Message mo sa aking Facebook Messenger, ang Don Ruaya or Don Ruaya Aviary. No? So, yala, let's go! Ipapakita ko sa inyo yung mga ibon na meron tayo mga paps. Alright? No, eto mga paps yung back-to-back Opa Lutino. Alright, tapos ito ay hindi lang basta back-to-back Opa Lutino, sila rin ay breeder na. Proven breeder. Ibig sabihin nag-inakay na sila. No? At ang malupit nito ngayon, sila ay may, pakita ko sa inyo ha, may itlog na naman. No? Kayo na may egg dyan, kunin nyo na yan. Ayun, oh. Wow! Hmm. Proven breeder, ibig sabihin nag-inakay na. Ngayon, may itlog na naman. So, ibig sabihin, jackpot kayo mga pap. Mas maganda sana kung meron kayong existing na ibon para pwede nyo to, existing na ibon na may itlog ah, para pwede nyo ipayaya itong uh, itlog nila mga paps para ma, uh, mapisa, no? So panalo kayo rito. No, muli ito yung Opa Lutino back to back.
Proven breeder, ibig sabihin nag-inakay na at may isa pang itlog. Bigay ko na sa inyo yung itlog. No? Yan, titigan nyo mabuti, napakaganda niyan. Hmm. Diba? Tapos, mga Project Red Factor, marami tayo dito. Actually, paubos na pala. <laughs> Kasi sobrang ganda, yung iba nagbubugahan na. No, ito, mga Opa yan pa, Opa pa yan, oh. Opa Ewing, possible red factor, solid green ito. Possible red factor. Possible pale fallow pa yan, ha. Possible pale fallow. Ito, yellow bull, Opa, possible red factor. Ito, maganda to. Matured na matured na to. Jackpot makakuha na ito kasi konting salang na lang, mag, <laughs> ano, mag-iitlog ng agad to. Ano na to, tigang na tigang na talaga to. <laughs> Tapos ito, I think, uh, cacto. Itong pastel na yon, no? Pastel. Possible red factor din yan. Possible pale fallow. Ito, par blue, torque par blue. Possible red factor, possible pale fallow din yan. Uh, possible cock, mukhang cock yan. Tapos yung fisher, ayun yung possible hen, yun nasa pinakataas. No, possible red factor din yan. Lahat yan, possible uh, red factor, pale fallow pa ang karga. Ayun, Lutino. Lutino din ang karga niyan. Yan, yan. Yung Ewing na yan. Green Ewing Opa. No, so yan mga paps, ang gaganda niya, no? Oh. Jackpot kayo dyan. Matured na, ready to breed, no? Ngayon, may promo tayo. Kung sino makakuha nitong Opa Lutino na yan, yan, yung back to back, bibigyan ko ng isa. Isang, ayun, no? Ayun, pwede na yun. Isang freebies, yung pastel. Possible red factor. Nabigay ko na lang sa inyo yun. Yan, yung nasa gitna, yan, yung dilaw na yan, pastel yan. Bigay ko sa inyo, freebies ko na sa inyo yan, mga paps. No? Sino makakuha ng back-to-back Opa Lutino, yung proven breeder na yon? No, may freebies tayo. Ibibigay ko sa inyo yung isang uh, pastel. Actually, Opa pa yon mga paps. Opa pastel, possible red factor, possible pale fallow pa. No, para sa inyo yan. Alright, kaya, kaya kung nagustuhan mo yun, you can text or call me zero nine five three one three six four four six two. I-message mo sa aking Facebook Messenger, ang Don Ruaya or Don Ruaya Aviary. Alright? No, so, eto naman. Sa mga gusto nito, yellow face mga paps, oh. Yan, ang <laughs> ligalig. Maliksi, oh. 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 Maliksi yan. Yan. Yellow face, oh, uh, possible Dun Fallow, D N A cock. Tapos isang Opa, possible yellow face, possible Dun Fallow. Yan, oh. Magaganda yan mga paps lahat. Matured, ready to breed. Hmm.
Ayan, oh. Screenshot nyo na kung nagugustuhan nyo. Then send to my messenger, Don Ruaya or Don Ruaya Aviary, or you can text or call me zero nine five three, one three six four four six two mga paps. Yan, oh. Alright. No, so dito naman tayo, puro yellow face din. Hmm. Ayan, split yellow face. Ito, pastel yellow face, oh. Yan. Ito. Yan, ito mga paps. Yellow face. Possible Dun Fallow. Possible Opa. D N A cock. No, kasama niya ang free na Opa post yellow face. Possible Dun Fallow. Post hen. Yan mga paps, sobrang tingkad na mga kulay niyan. Imagine mo may free pa na isa. Ito naman mga paps, baka trip nyo to. Pastel yellow face, possible Dun Fallow, possible Opa, D N A cock, tsaka isang Opa Lutino, possible yellow face. Ito malupit din mga paps, Opaline yellow face, possible split Dun Fallow, D N A cock. Ito naman, Opaline yellow face, Dun Fallow, D N A cock, at meron din tayong D N A hen. Sa mga nangangarap ng gantong pangmalakasan mga paps na ibon, mag-message lang kayo sa aking Facebook Messenger, ang Don Ruaya or Don Ruaya Aviary. Eto mga paps, meron din tayong pastel yellow face, possible split Dun Fallow, D N A cock, plus free na Opa, possible yellow face, possible split Dun Fallow na hen.
Oo nga, oo nga.
Sobrang ganda.
Dan paano?
At meron din tayo dito na yellow face, napakaganda, Desino, possible Dun Fallow.
Oo. Ito,
Ito, sa Fusion. Ito yung sinabi ko na red factor na hindi nagtuloy. <laughs> Ganda niya, no? Mas maganda pa to sa red factor mga paps. Nako, pag nakita nyo to sa personal, mapapawaw kayo. Kasi parang siyang Sun Conure. Oh, may batik-batik na pula sa katawan. Yung isa meron din pero hindi gaano ka diin yung pagkabatik. Ito talaga yung nasa kaliwa. Sobrang ganda. Ay, napa, ay, no, ay, no. Parang painting, oh. Oh. Sige, padapay natin. Yan mga paps, oh. Lapitan natin, ha. Tingnan nyo, ma-appreciate nyo yan, oh. Diba, yun, oh. Kakaiba yung katawan, oh. Malik sila. Malalakas kasi itong mga to, mga paps, eh. No? Talagang inaalagaan natin yan. Walang may sakitin dito. <laughs> Kung mapapansin nyo, hindi ko na to binablog kasi may itlog na to. Ang project dito, uh, Dun Fallow Red Factor Opa. No? Tapos dito, back to back Pale Fallow Red Factor. May egg na rin yan. Tingnan nyo, tadtad ng ano, nesting materials yung pintuan nila. Oh. Legit, legit lahat yan mga paps.
No? Ito, magaganda quality oh. Hmm. Tandaan nyo mga paps ha, may libre kayong pastel. Ayun yung nasa gitna. Postcock, possible red factor, tail follow pa yung karga. Ayun yung nasa gitna, yun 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 no. Yung dilaw lahat ng katawan. Par blue, pastel. Yan. Libre ko na yan. Libre ko na yan sa lahat ng kukuha o kung sino man na makakuha ng back-to-back Opa Lutino Proven Breeder mga paps na may kasamang egg pa. Sige, sama na natin yan. No? Sa mga yellow face na nagustuhan nyo o kaya Opa Split Yellow Face, Opa Post Split Yellow Face, possible dun fallow pa yung mga paps. No, you can text or call me zero nine five three one three six four four six two. I-message mo sa akin Facebook Messenger, Don Ruaya, Don Ruaya Aviary. Dalian nyo na. Nagkakaubusan na. No, dahil nga sobrang mura, pwede pa tayo magpautang. Pero dun lang sa mga repeat buyer. No, ang location natin ay sa Commonwealth P T X, Quezon City. Pwede rin mag-swap o mag-trade, makipagpalitan sa akin kung ano mang bagay na meron kayo. Alright? No, huwag kayo mahihiya. Muli, maraming maraming salamat sa lahat ng nanood. Don't forget to like, comment down below, followed by hashtag Don Ruaya. Of course, i-subscribe mo na yan. Click mo na rin yung notification bell yung nasa kanan mga paps para updated ka sa i-upload nating bagong videos. Muli, maraming maraming salamat sa lahat. Stay safe and God bless you guys.